Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Kagaya ng lumang kasabihan, kapag puno na ang salop ay kailangan ng kalusin. Ito ang totoong nangyayari sa pagitan ng mga Marcoses at Dutertes dahil sa kawalan ng posisyon ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga nangyayari ay tila napuno na ang mga Dutertes at kaagad na itong rumesbak para birahin at ipaalam sa dati nilang sinuportahan na si BBM na sila'y dismayado sa kanyang performance at patuloy na ginagawa sa gobyerno na ayon sa mga Dutertes ay nagpapakita lamang ng kawalan ng pakialam at pagmamahal sa bayan. Talagang nagtimpi lang ang mga Duterte sa pagpuna noon kay BBM nang wala itong magawa o masabi man lang noong panahong nagkalamat ang relasyon ng kanyang vice-presidente na si Inday Sara at pinsang buo ng Pangulo na si House Speaker Martin Romualdez. Ngayon naman ay ang kumakalat na pagpapapirma sa mga tao para sa tinatawag nilang People's Initiative, kung saan ang layunin umano nito ay ang palitan ng konstitusyon ng Pilipinas at para mapalawig ang paghawak ng mga politiko sa kanilang mga posisyon. Ang nangyayari ngayon sa ating bansa ay klarong pagkakawatak-watak ng mga Pilipino. Siguradong magkakaroon talaga ng malaking gulo sa oras na magpatuloy pa ito. Ngayon, ating pakinggan ang ilan sa mga banat ng mag-amang Duterte sa kasalukuyang nakaupong Pangulo ng ating bansa na dati nilang sinuportahan na si Presidente Bongbong Marcos.
Kanang ICC, gusto lang gyud nako ni igawas dere. Timan-i ninyo. Inyong amahan ra ba gipalubong sa akong amahan? Kana na lang gyud unta. Pero wa gyud ninyo. Una, ako, kani personal man gyud ni. Mawad-an gyud kog respeto ninyo. Di na pod gyud ko. Sobra naman pod gyud kaayo. You are lazy and you lack compassion. Mr. President, kung wala kay gugma o wala kay aspirations sa imuhang nasod, resign. Kaning People's Initiative nila karon, this is the exact template na ilang ginabuhat.
That made them stay in power for around 20 years. They're just replicating that kind of template.
Alam mo, iniiwasan ko ito. Itong panahon na ito, ito talaga ang iniwasan ko kasi mapipilitan ako ngayon magsalita laban ng mga tao sa gobyerno. Nung ako'y mayor, pinakitaan ako ng evidence ng PDEA. Doon sa listahan, nandoon yung pangalan mo. Ayaw kong sabihin yan kasi magkaibigan tayo, kung hindi magkaibigan, magkakilala. Eh, ikaw eh, pumapasok kayo ng alanganin. Mr. President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo. Diyan ako takot, ayaw ko mangyari sa iyo yan. Mabuti sana kung bright kayo. Eh kung drug addict ka lang naman at may asawa kang hungry for power, tapos may isa itong taga Leyte, gusto siyang mag-prime minister at gawin niya itong bongbong, diyan ka lang, ako ang bahala. Ceremonial president ka na lang. Ako na ang magpatakbo ng bayan sa parliament.
Kahit gabi na ay siniguro pa rin ng Vice Presidente Inday Sara Duterte na makauwi ng Davao para makadalo sa idinadaos na prayer rally ng kanyang pamilya sa syudad. Umakyat sa entablado ang Vice Presidente. Pero kung gaano kabangis ang mga bira ng kanyang ama at kapatid kay PBBM, ay ni isa na patutsada kahit man lang sa usaping People's Initiative ay walang narinig mula kay VP Sara. Ito lang ang sinabi ng Vice Presidente sa ibabaw ng entablado.
Ang akong mensahe, mensahe lang sa pagpasalamat, pero unang-una ang ako ang pagtimbaya kaninyo karong bag-ong tuig. Naghinaot ko nga ang bag-ong tuig magdala sa inyoha og kalinaw ug kalipay sa inyuhang mga personal na kinabuhi. Happy New Year kaninyong tanan. Mga kababayan, patuloy nating mahalin ang ating bayan. Mabuhay kayo! Mabuhay ang Pilipinas!
Saan na naman kaya hahantong ang nangyayaring ito? Ano kaya ang resbak ng pamahalaang Marcos sa mga maanghang na pananalita ng mag-amang Duterte? May panibago na naman kayang magiging balita patungkol sa ICC? Kabado na naman kaya si Senador Bato nito? Iba talagang nagagawa ng politika hindi lang sa bansa, kundi pati na rin sa magkakapamilya. Hindi baling mawasak ang pagkakaibigan at kahit pa ang pagiging magkadugo, basta't politika na ang prioridad ng isang tao. Ikaw, kaya mo bang talikuran ang iyong pamilya at mga kaibigan para sa iyong ambisyon sa kapangyarihan? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.